Ito yung sinahod ko guys. Sa loob ng fifteen days. Every fifteen days, isasahurin ko nineteen thousand five hundred. Pero walang natitira. Alam niyo bakit? Oh. one, two, three, four. Tubig. Kuryente na yan. Ha? one, two, three. Grocery. one. Panggas sa motor ko. one, two. Pang Ginebra San Miguel. Patro Kanto, di ba? Para ganahan sa pagkain si alias Pogi. Di ba? one, two, three, four. four. Pang kaligayahan ni alias Pogi. Pang sariling kaligayahan, di ba? Pang babae. four thousand. <laughs> one, two, three. Para sa ano to? Sa is is pag-ibig. Yan. Diba? Ito yung natira. three five. Para saan to, di ba? Pang ano yan, pang bili-bili ng ano dito sa bahay lang, di ba? Kulang pa guys yung sinasahod ko, di ba? Sakto lang sa budget. Kaya para sa mga mangungutang dyan, pasensya na muna. Kita nyo naman, sakto lang yung pera ko, di ba? Yung sinasahod kong nineteen thousand five hundred tuwing fifteen days, every fifteen days yan. Sakto lang sa budget. Walang natitira. Diba? Kaya akala nyo marami yung pera. Sakto lang yan. Tara na, mag-grocery na tayo.